Kami ng mga saktong dokumento na kami po ay nagpapatunay na isang distressed OFW. Kailangan pa ba tayong pabingi-bingihan? O kailangan ibigay niyo na po ang mga hiling namin mga OFW. Dahil po ang OFW ay ang nagbigay ng pinakamalaking ambag sa gobyerno. Kaya nananawagan po kami ulit na huwag niyo na po kaming pahihirapan at pabalik-balikin dito sa POEA dahil napapagod na kami. Kaya action plan, ibigay niyo na!
Si Cerilo Alipio, ako po ay galing sa bansang Kuwait. Maraming nakababayan kong OFW na nakakaranas ng iba't ibang pangyayari. Maraming nagahasa, maraming namamatay dahil sa walang tulong ng gobyernong ibinibigay, tulad ng proteksyon. Pagdating namin doon, akala ng aming pamilya ay okay na, pero ang hindi nila alam, ang aming mga sinasapit doon ay karumal-dumal. Pag humingi kami ng tulong sa aming agency, kami pa ang mali, kami pa ang lumalabas na sinungaling. Sana tugunan ng ating gobyerno ang mga nararanasan ng mga OFW.
Sahod, trabaho at karapatan, ipaglaban! Sahod, trabaho at karapatan, ipaglaban! Ngayon po ay tinatawagan